Pinag-aaralan na umano ng Department of Agriculture ang posibleng pagpapataw ng maximum suggested retail price sa karne ng baboy dahil sa pagtaas ng presyo nito sa mga pamilihan. Paliwanag ni D A spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa na maliit lang dapat ang dagdag sa markup mula sa farm gate price hanggang retail price na hindi lalampas ng one hundred pesos. Kailangan umano ng D A ng dalawang linggo upang alamin ang mga sanhi ng pagtaas ng presyo ng baboy sa kabila ng matatag na supply nito. Kasama rin sa kanilang pagsusuri ang posibleng profiteering sa merkado at ang mga mapapatunayang sangkot dito ay maaaring kasuhan sa ilalim ng Anti-Agricultural Economic Sabotage Act. Sa palengke ng Palayan City, tumaas ang halaga ng karneng baboy. Ang presyo ngayon ng liempo doon ay three hundred eighty pesos per kilo kumpara sa three hundred sixty kada kilo bago magbagong taon. Habang ang laman naman ay sumipa sa three hundred seventy pesos bawat kilo mula sa three hundred forty pesos kada kilo. Ayon sa mga tindera, may shortage ng baboy sa mga kinukuhanan nilang katayan. Samantala, pinawi ng D A ang pangamba ng publiko na tataas ang presyo ng lokal na sibuyas dahil mayroon umanong matatag na supply nito dahil inaasahang aabot hanggang Pebrero ang stock na nasa cold storage at kahit maubos ito ay nagsimula na rin ang panahon ng anihan. Ayon sa Bureau of Plant Industry, as of January seventeenth, nasa eight thousand four hundred ninety-four point nine nine metric tons ang nakaimbak na pulang lokal na sibuyas sa mga cold storage. Ngunit tumaas ng hanggang sampung piso ang halaga ng sibuyas sa palengke ng Palayan. Ang presyo ng good na one hundred thirty pesos per kilo mula sa one hundred fifteen to one twenty pesos kada kilo noong nakaraang linggo ay sanhi umano paliwanag ng mga tindera ng pagkakaubos ng sibuyas sa mga cold storage. Pero ang sibuyas Tagalog ay bumaba naman mula sa twenty pesos per tali, ngayon ay fifteen pesos na lamang ang halaga nito. Samantala, sa mga nagtitinda ng sibuyas sa highway ng Palayan, ang presyo ng sibuyas na puti ay seventy pesos per kilo, habang ang pickles ay eighty pesos kada kilo na rekta umano nilang nabibili sa mga magsasaka ng sibuyas na may farm gate price na sixty-two pesos bawat kilo, ang sibuyas na puti at seventy pesos kada kilo naman ang pickles. Ako po si Carmel Joy Miguel para sa Balitang Unang Sigaw.